Magandang umaga, mga bata! Ako palawas mo yun. So, pag ako nagganyan, lagi sila nakangiti, ano? So, unang-una ako nagpapasalamat sa Forming Lovers na nagpunta dito at sa aking mga kaguruan. So, walang linggo-linggo. Basta't kailangan, nakasuporta kami sa inyong misyon. Kaya kayo nagpunta dito sa Akliang. Ganon din sa mga magulang na nandito. Ganito po tayo kamahal ng mga Forming Lovers natin. Tangkilikin natin yan. I-like natin ang mga page. Siguro magpapakilala sila isa-isa siguro pag may time. Malay mo, madagdagan tayo. Ang population dito ay 400. So, madadagdagan tayo ng 400 followers. So, lalo-lalo na, saan ang aking kapitbahay dito? Nasaan si Kevin? Kevin? Ayun! <laughs> Laki! <laughs> Okay. So, ako'y nagpapasalamat sa inyo, sa lahat, sa inyong time. Actually, ang Akliang ang pinakamalapit na Mangyan School dito sa Lisap. Maaga lang ang daan, pero kalimitan lagi na pagpupunta doon. Sabi nga, iba-ibang Mangyan din po kami. Mangyan din ang mga bata na nag-aaral dito. Salamat po at hindi niyo sila nakalimutan at nagbigay kayo ng time para bumisita. Alam ko marami na kayong napuntahan at kayo ay patuloy na gumagawa ng paraan para magbigay sa mga katutubong estudyante dito sa Akliang. So mabuhay po tayong lahat.
Yes, palakpakan po natin si Sir Lolo.
Ako kaya'y gustuhin mo, kahit ako'y hindi mayaman. Ako kaya'y mahalin mo, kahit ako'y mahirap lamang. Gustuhin mo kaya ang isang katulad ko, na ang tanging yaman ay pagmamahal sa'yo. Ipaglalaban ko tibok ng puso mo, kahit mahirap lang ako. Ako kaya'y pansinin mo, kahit ako'y walang regalo. Ako kaya'y pakinggan mo, awit ko man ay sintonado.
Gustuhin mo kaya ang isang katulad ko na ang tanging yaman ay pagmamahal sa'yo? Ipaglalaban ko tibok ng puso mo kahit mahirap lang ako. At kung sakaling ako iyong piliin, di ka masasaktan, lahat ay gagawin. Wala mang yaman sa mundo akong maiaalay, kaya naman kitang paligayahin. Oh, gustuhin mo kaya ang isang katulad ko na ang tanging yaman ay pagmamahal sa'yo? Ipaglalaban ko tibok ng puso mo kahit mahirap lang ako, kahit ako ay ganito. Gustuhin mo rin sana ako.